What's up mga kaagri? So ayun, yung unang upload ko po ng about sa vitminpro three five seven ay about sa kagandahan ng paggamit ng um, vitminpro three five seven at ang naibibigay ng benefic-, benepisyo sa mga manok natin. So ngayon pa naman natin yung mga advantages ng paggamit ng vitminpro three five seven. So unang-una po ang uh, number one sa advantage na nakikita ko sa paggamit ng vitminpro three five seven ay nakakabawas ng stress sa ating mga manok. Dahil hindi na po natin kailangang magturok ng mga bitamina sa ating mga manok. So dati kasi gumamit din ako ng um, injectable. So ayun, napapansin ko na pumapalag, nasasaktan yung ating mga manok. So nakakadagdag po yun sa stress nila. At pangalawa, uh, nakakasave po tayo, pangalawang advantage, nakaka uh, save tayo ng oras. Kasi po mas madali ang magpainom ng tablet kaysa magturok. Kasi po sa pagturok, dalawang um, syringe ang gagamitin natin, isang pangkuha sa ating vitamina at isa namang pangturok sa manok. So mas magastos pa po. So ayun, yun lamang po, at kung may karagdagan pa ang nakalimutan ko, pwede nyo po i-comment sa baba. Gumamit po tayo ng vitminpro three five seven dahil sa vitminpro three five seven, pumuputok ang palo ng walang turok.